Yung union, hindi lang siya dapat nakapaloob lamang sa unibersidad. Higit sa lahat, may tungkulin siya sa bayan. At paano tutugon ang isang leader union na babae, katulad ko, na ako rin mismo, di ba, ay merong pinagdadaanan. Pero paano mo na ita-translate na maging positibo, no, at maging bala o kapangyarihan mo para gumawa ng tama at para gumawa ng programa para sa mga kawani. Maraming ano, suliraning kinaharap ng mga babaeng manggagawa. No? Kung ikaw ay may asawa, kailangan mong paglingkuran din yung, yung asawa mo. Ah, kung ikaw naman ay anak, asawa at yung mga anak, ano, may tungkulin ka rin bilang kawani at hindi yun madaling pagsabayin. Napakahalaga ng support ng mga taong nasa paligid mo. Kasi hindi mo naman talaga yan magagawa ng mag-isa. Pagkakataon ko na to siguro para pasalamatan din yung aking asawa, no, na talagang kaagapay ko sa paggampan ng aking responsibilidad bilang magulang, uh, bilang kawani, at bilang naglilingkod sa komunidad ng pamantasan at sa labas ng, ng pamantasan. Ah, ganun din siguro sa mga anak ko. Sinasama ko sila. Gusto ko silang ma-expose sa kung ano yung buhay na meron ako. Importante na na-i-instill natin sa mga bata yung kung ano yung ginagawa natin sa buhay natin. Lahat tayo may purpose. At isa sa purpose nila, ano man ang maging profesyon nila sa buhay nila, huwag nilang kakalimutang tumulong sa iba. Yung aral sa akin, no, ng simbahan na walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Siguro yun yung nagmo-motivate sa akin na dapat meron kang iiwan na mga programa na tutugon talaga sa mga pangangailangan ng, ng, ng mga kawani, pangangailangan ng komunidad. Yun yung aking major award. <laughs> Yun talaga yung motivasyon ko. Kasi nabigyan ako ng award, pero ba't hindi ako tumitigil? Kasi alam ko na yung gagawin ko, hindi para sa sarili ko. Na ang motibasyon ko, ang kasiyahan at kaligayahan ko sa buhay, yung alam ko na meron na malaking impact yung ginawa ko sa buhay ng mga kasamang kawani at sa buhay ng mga tao na nakapaligid sa akin. Lahat naman ng ginagawa ng mga kababaihan, kahit gaano kahirap, ay nag-uugat dahil sa pagmamahal niya, kanyang magulang, kapatid, asawa, anak, komunidad at bayan.